Hi guys, si Gerbee na naman to, si Mr. DIY. So, tagal ko rin hindi nakakapag-vlog dahil sa sobrang busy. So, may nagtatanong, paano nga ba ang pagpili ng tamang laki ng aircon sa inyong bahay? So, sasagutin ko na kayo ng diretso. Pasobrahan mo na kung gusto mo makatipid. So, di ba? Sabi nila masama ang sobra. Pero pagdating sa AC, mas maganda ang sobra. So, sa bahay ko, ang AC ko, ang laki niya is 1.5 ang horsepower niya. So, equivalent yun na 18,000 BTU. So, yung BTU, makukompute nyo naman yun sa Google. So, 1.5, 18,000 BTU. Bibigyan ko kayo ng example, 1,000 BTU equivalent ng 1 square meter. Ideally lang yan. Pero talagang sa normal, kung tutundin mo yung rules ng mga brand na napag-training namin, 800 nga lang dapat. So, compute lang natin ng 1,000 per square meter. 1,000 BTU per square meter. Sa bahay ko, sa kwarto ko, so, ang kwarto ko is around 15 square meter. 15 o 14 square meter nga lang eh. Pero ang ano ko, 18,000. Ah, wala pa nga. 12, 13 square meter lang pala yung kwarto ko. <clears throat> So, pero yung AC ko is 18,000 BTU or 1.5 horsepower. Tinanong ako before, bakit daw hindi 1 horsepower na lang? Sabi ko, pag ginamit ko ng 1 horsepower, ang mangyayari dyan, aandar yan, lalamig, mapapalamig niya. Pero, andar siya ng andar kasi pipilitin niya mapalamig yung eksakto lang. Eh kaso, ang katumbas din ng isang tao na consumable lang doon sa tinatawag BTU is 1 BTU, 1,000 BTU rin ang tao. So, plus yung may mga bintana pa, may mga computation yon. So, para makatipid ka sa aircon mo, lagi mong bibilin yung mas mataas. So, bakit ko binili yung aking AC na 1.5 horsepower or 18,000 BTU sa 12 to 13 square meter? Diba? Ang liit lang kung tutusin. Pero pansinin nyo, halos ginagamit sa bahay. Wala ako sa bahay, nasa Australia ako, sa Pilipinas. Halos sa bahay, ginagamit yun gabi-gabi. Bibigyan ko na kayo ng idea, paano ako nakakatipid. Gabi-gabi halos nagagamit yun. Kahit nga nung ginamit ko yun na nandun ako sa Pilipinas, na isang buwan, umabot lang ng 4,000, mahigit yata yung kuryente ko. Oh, eh ngayon, ano yun, kasi talagang pati umaga nagagamit kasi nandun nga ako. Pero ngayon, dahil nandun last partner, sa gabi-gabi lang. Sabihin mong majority sa isang buwan, hindi naman talagang laging gabi kasi pag naulan, di naman daw talaga niya binubuksan eh. Sabihin na natin dun sa 30 days, nabubuksan yon 20%, 20 or tinatawag na 80% bukas yun. Yung 20% hindi. So, depende panahon. Ang kuryente ko, bibigyan ko na kayo ng idea. May ilaw ako, ilan na ilaw ko.
Electric fan ko, tatlo. O sabihin na kahit hindi ginagamit, may TV ka, assurance nyo lang, may washing machine ka na kung gamitin 2 times a week. May dalawa akong refrigerator. Isang side by side, isang top mount, yung no frost pareho. No frost pareho ha. Tapos may ilaw sa tindahan. And then yung ilaw nga doon sa kusina, at tapos may exhaust fan ako, yung sa range hood, sa kalan. So ang inaabot lang ng kuryente namin, 3,500. Minsan umaabot ng 4. Itong last bill ko, hindi ko na lang mapakita kasi nga nasa Pilipinas, nasa 3,100. <laughs> So gabi-gabi nagagamit yung aircon. Bakit ako nakakatipid sa aircon? Diba? Pansinin nyo, nagagamit kami ng aircon pero ang baba ng bill ng kuryente namin. Kasi, di ba inverter yung ginamit mo? Kasi kahit bumili ka ng inverter na AC pala, kung mali mo rin gagamitin or maliit yung capacity niya, baliwala. Para ka rin bumili ng non-inverter. So kung ikaw nagtitipid, halimbawa sabihin na natin nagtitipid ka talaga, dahil nga mas mahal ang mas malaki sa presyo ng isang AC. Kasi ang inverter, kailangan lagi mo sosobrahan kumpara sa non-inverter. Ngayon, kung wala kang budget para bumili ng inverter, doon ka na sa non-inverter. Mas makakatipid ka pa doon. Mas mabilis lumamig yun eh. Tsaka no, mas kaya niya magpalamig yun at tatagal. Pero kung gagamitin mo ang non-inverter sa maliit na capacity, andar ng andar ang compressor, masisira yung electronic board niya. Ang non-inverter, walang electronic board. So, yun yung nagiging cause bakit mahal ang maintenance ng mga inverter type. So, anong gagawin mong tip? Bumili ka ng pasobra. Halimbawa, sabi ko nga sa inyo, para makuha mo yung computation, 1,000 BTU, 1 square meter. So, sosobrahan mo. Kung maaari, sobrahan mo siya ng mas mataas. Halimbawa, ang kwarto mo, yung kagaya sa akin, 12 square meter, pero ang binili ko, 1.5 or 18,000 BTU. So, may sobra akong 6 square meter, hindi ba? So, ang setting ko lang sa aircon ko lagi sa bahay, lagi ko silang nire-remind, huwag niyo ibababa sa 22. Minsan, nagta-20 pag tanghali. 22. So, 22 to 25. Pag madaling araw nga, nagta-25 na yan, nilalagay namin eh. Bakit? Kasi di ba inverter, sinabi sa inyo, umaandar yan ng 1, 2, 3, 4 speed. Inverter type ay by speed umaandar. So, pag pinaandar mo yan na speed lang, kung pansinin mo sa non-inverter tsaka sa inverter, sa speed, aandar siya. Halimbawa, yung capacity ko sobra. Malaki yung AC, maliit yung kwarto. Lagay ko siya sa 22. Aandar siya 1, 2, 3, 4. Pag na-reach niya na yung mga 18, Na ma-reach niya yung 26, yan, na lamig, yung speed nun bumababa na. From 4, magiging 3. Tapos yung 3, magiging 2, bababa na. So, dun sa 22 na hinihingi ko, baka yung speed ko, 1 na lang. So, mabagal na yung takbo ng motor, parang sa electric fan, hindi mo na kailangan ilagay sa full speed kasi siya na mismo nag-adjust yung AC na para ma-stabilize niya yung lamig sa loob. Kasi nga, ang hiningi mo lang naman, hindi sobrang lamig. So, kaya niya mag-maintain sa lower speed. Kaya nga, ang AC ko, kahit nakabukas minsan sa tanghali, yun nga, sabi ko sa inyo, malimit bukas siya sa gabi, tsaka minsan sa tanghali, binubuksan din nila sa kwarto. So, kung bibili kayo ng AC, lagi nyo sosobrahan. So, ang ginagawa ko doon sa AC ko, yun nga, 22. Minsan, sabihin natin nagta-20. Kasi nga, na-maintain niya, yung speed niya, hindi siya laging naka full speed. Ngayon, ano pinagkaiba pag bumili ka ng halimbawang below dun sa capacity ng kwarto mo? Halimbawa, 12 square meter ang binili mo. Ang kwarto mo, di ba? Tapos, ang binili mo 1 horsepower. So, 12,000 din yon. 12,000 BTU, eksakto. Eksakto. Eh, ilang kayo sa kwarto? Di ba, may dagdag ng tatlo, may ilaw, may bintana, sabihin na natin. O may ano. Aandar yan, lalamig. May iba nga binibili, window type lang eh, kung tutuusin eh. Ang bibili nga nila, mas mababa pa sa 1 horsepower, sinasabi nila 0.75 yata. Kasi kailangan nila makatipid dahil yun ang mura. Window type na mura. Pero sa kuryente mo, tataas yun. Bakit? Kasi pag sinet mo yun sa halimbawa na lang, kahit iset mo the same 22 to 26, hirap siya. Kasi, bakit? Ang laki ng kwarto mo eh. So, yung speed niya na 1, 2, 3, 4, hindi mo mababago. Mananatili siya sa 4. Kasi nga, hirap na hirap siya. So, baliwala yung inverter na binili mo. Kasi nga, yung AC ginagamit mo is below the capacity. Kaya nga pag bumili ka, lagi mo sosobrahan. Kung gusto nyo po talaga makatipid sa aircon, lagi nyo sosobrahan ang capacity. I mean, ulitin ko, 1,000 BTU equivalent to 1 square meter. So, paano mo makukuha yung BTU? Dahil binibenta sa Pilipinas, horsepower, sa Google pwede nyo po i-compute. So, binigyan ko kayo ng idea na bibili ka ng maliit dahil gusto mo makatipid, 12 square meter, tapos binili mo 0.75 kasi gusto mo malamigan, hindi ka po makakatipid kahit gamitin mo yan maghapon. Yung sinasabi nila para makatipid ka daw sa aircon, gamitin mo maghapon kaysa doon sa putol-putol. Hindi rin totoo yun. <laughs> Kasi nga po, kung gagamitin mo yun ng putol-putol, Mas mahihirapan yung AC mo. Pag ginamit mo rin diretso, ganun pa rin. Yeah. Yung speed mo, nasa 4 pa din. O, so ano bali, ano nangyari doon sa binili mo inverter? Bali, wala. So, bumili ka na lang ng non-inverter. Ang non-inverter, sigurado ka tatagal sa ganun sitwasyon. Kasi nakadesign talaga siya na one speed lang. Kaya niya continuous magpalamig. Yun ang gamitin mo. Kasi kung ganun din magiging gastos mo sa kuryente mo, non-inverter ang bili mo. Kung gusto mo talaga makatipid, huwag ka bibili ng inverter. Kasi sisirain lang yan dahil nga yung PCB niya, yung electronic board, andar na andar yung compressor niya in the full speed nang hindi niya napapalamig yon. So nagkakaroon ng kontra yung sensor at saka yung motor. So nalilito yung, sabihin natin, matalino rin yung electronic board, nalilito siya. So kung ano, kaya minsan mas madaling masira ang mga inverter type. Kasi nga, yun yung mga cause ng pagkasira niya dahil mali yung binibili nyong AC. So kung bibili kayo ng inverter para gusto nyo makatipid kahit maghapon yung gamitin yan, huwag nyo siya ibababa ng 20. Ako 22 lang. Huwag nyo siya ibababa ng 20. Tapos siguraduhin nyo na yung capacity ng aircon nyo mas mataas dun sa requirements. Isa pa, kinocompute yung standard height. 8 feet lang ang standard height. Pag lumagpas dun, additional computation yon. So, baliwala, kung bibili ka ng inverter tapos gagamitin mo sa maling pamamaraan, hindi ka rin makakatipid. Okay, so pag bumili ka ng AC, sisiguraduhin mo na yung binibili mong AC is mas malaki. Kita mo, gaya na sabi sa inyo, 4,000, sabihin na natin maximum 4,000 ang kuryente ko. Dalawang refrigerator, may TV, may mga speaker kami kasi pag naka-speaker kami, may aquarium pa ako na continuous umaandar yung pump, may exhaust fan ako pag nagluluto, yung ilaw, ilaw sa kwarto, ilaw, tapos may electric fan akong tatlo, isa sa kwarto, isa sa sala, dalawa sa kwarto, isa sa sala. So minsan pinalabas pareho yung electric fan para may magamit na electric fan sa sala. So kaya pag bibili ka ng AC, siguraduhin mo, mag-inverter ka, dagdagan mo na yung gastos mo. Palakihin mo. Kung kaya mong doblehin, walang problema. Mag-double ka ng size ng aircon, wala rin problema. Bakit? Kasi pag umandar siya, mas mabilis niyang mapapalamig. So yung kanyang speed from 1, 2, 3, 4, mabilis siyang magbe-below. So 1. So kahit sabihin mong umaandar siya continuously, yung compressor niya nasa 1 speed lang, hindi sa number 4. So yun, at least nagkaroon kayo ng idea magkano natitipid ko sa aircon ko. Ang binili kong aircon, Gree, na may 5 years warranty sa parts. So hindi ako branded fanatic, sorry ha, kung anong brand. So sino lang yung nagbibigay sa akin ng magandang warranty, doon ako. So, kunin nyo yung magbibigay sa inyo ng magandang warranty. At saka pag bumili kayo ng AC, sisiguraduhin nyo yung laging may service center din. Okay, may mga nagbebenta na rin naman dyan mga tao-tao. Pero sisiguraduhin nyo mababalikan kayo pag nagkaroon ng problema. So, bili kayo ng mga aircon sa laging may service center. Ako, kumukuha ko ng aircon kay JR Enterprises kasi nga, di ba siya rin yung dati kong pinag-anuhan, trabahuhan nung nasa Pilipinas ako na nag-aantay ako ng papel ko pa Australia. So, sa kanya ako doon bumili. Ngayon, yung binili ko 2.5 horsepower, papaliwanag ko rin sa inyo soon bakit 2.5 din yung binili ko. Same sa paliwanag ko ngayon kasi check ko pa kung magkano yung magiging bill ng kuryente namin kasi binilin ko sa kanila, buksan nila ng tanghali kung magkano yung magiging add-on. Pero ngayon, naisiyahan na sila sa bahay kasi naka number 24 lang daw, malamig yung buong sala. Magugulat kayo, 2.5 binili ko pero ang liit ng bahay ko. Pero titingnan ko ngayon kung magkano yung magiging add. So kung bibili kayo ng AC kay JR Enterprises, sigurado, mga Cavite area, at least mabilis kayo mababalikan. Pwede naman sa ibang lugar. At least may shop siya, actual shop, actual showroom. Hindi kayo mahihirapang kumontak. Kasi nga may shop eh. Hindi gaya ng mga tao-tao na minsan nahihirapan. Pero may mga tao din naman dyan, yung mga technician na freelancer, nababalikan din naman kayo. Pero siguraduhin yun, matino yung kausap nyo. So at least nagkaroon kayo ng idea ano yung tamang AC na bibilin mo. Thank you.